So, what's up mga keepers? Good morning. Yan, dahil Saturday ngayon, morning. Yan, maglilinis tayo dito sa ating backyard. Aalisin natin yung kanilang mga poop para yan, iwas sakit kasi dyan nanggagaling ang sakit, yung amoy niya. Yan, mga ganyan ang mga poop nila. Dapat kailangan yan alisin. Kahit malinis man yung pagtingin nyo sa tubig, basta may mga tae nila yan dyan, is yan. Baka pag lagay nyo dyan ng ammonia spike. Kaya yan, kailangan natin palaging ma-maintain ang water quality ng ating mga tubig dito sa backyard natin. Kasi kung hindi mo yan linisin, then pakain ka lang ng pakain, yan, dyan yan nakakasakit sa mga poop nila. Lalo kapag sobrang dami na ng poop ng isda mo. Yan. Dyan na nagkakasakit yung mga isda. Kaya ako dito sa backyard ko, nami-maintain natin na hindi nagkakasakit yung isda natin, is yan, nag-water change tayo palagi. May nakita lang tayong konting mga poop, inaalis lang natin. Hindi na natin pinapatagal. Kasi dyan yan nanggagaling yung mga sakit yan, gaya, gaya nito. Kasi nagpapakain tayo ng gel food. Pakain na napakain tayo. Eh, tae ng tae yan. Kaya yan, dumi ng dumi lang sila. Kaya kailangan nyo i-water change. Ano, kung gusto nyo ma-maintain yung mga isda nyo quality, ganyan, no? Mga active. Kaya mamaya, kapag pagpatapos natin magpakain dito, then patayin lang natin sila ng konti. Tapos, yan, water change na tayo. Palagi nyo tandaan mga keepers, water quality lang ang linisin nyo dyan para ma-maintain yung quality ng isda nyo. Tapos, iwas sa sakit. Kasi kung tatamadan mo lang mag-water change is yan, magkakasakit yung isda mo. Dito kasi sa akin dati, tinatamad ako mag-water change. Kaya yan, nagkakamalanas worm, anchor worm, yung mga sakit, white spot. Dahil yan sa mga poop nila na naiipon dito sa aquarium or tanks. Yan o, kaya niyan, may mga poop na nila. Nagpupulyot na yan ng tubig. Kaya yan, kailangan natin yan i-water change. Then dagdag tayo mamaya, then lagay ng asin. Ganyan lang tayo dito sa backyard natin. Kapag nag-aalis tayo ng asin, ay nag-aalis tayo ng tubig, is nagdadagdag tayo ng asin. Naglalagay tayo ng asin. Yan. Para, yan, good bacteria kasi yun eh. Pangalis ng good bac-, pangalis ng bad bacteria yung asin. Malaking tulong ang asin sa isdaan natin. Ganyan lang tayo dito. Ito lang yung na-experience natin sa backyard natin, yung mga sinasabi natin, mga bossing. Kung may mali man sinabi ko, baka dyan sa backyard mo.
Iba't iba naman tayo, di ba, na backyard. Yan. Sinishare ko lang yung kaalaman ko dito sa backyard ko. Para yung mga newbie is may natutunan. Gaya nung sa mga male, ang hanap nila mga show quality. Yung pala, kapag magbe-breed na, tagal na mag-breed. Tumutusok naman talaga yung malalaking male. Ang kaso lang, medyo matagal mag-breed or matagal mag padami. Pero kung gagamitin mo ganitong male, yan mga maliit na male is yan, mabilis yung tumusok. Pwera dito sa ganitong male, oh. O, tingnan nyo. Mag tayo dito. Abangan nyo sa live, sa post natin pala. Dito versus dito. Maliit na male din, malaki. Yan, oh. Tingnan natin kung alin mauna mag-drop. Ayan, banyo yan. Kain tayo ng B B S, oh. Sarap na sarap sila sa gel food ni Aquabites, oh. Mga weeks pa lang yan mga bossing, pero ang lalaki na. Sa isang araw kasi nagpapakain tayo tatlong beses para yan, mabuo sila ng katawan. Then bukas, magpapakain tayo ng spirulina kasi yan, araw-araw na tayo nagpakain ng B B S. Then gel food, kailangan din nila ng diet. Pang-enhance ng kulay ang spirulina mga bossing. Pang-growth ng digestion. Kaya yan, sa bagsak muna, kamalman. Then kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys!